Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito naman tayo sa may Savannah naman tayo dahil meron nung nag-request sa atin na isa sa mga subscriber natin kung pwede daw pong mapasyalan yung possible na maging bahay po nila. So yung pinahanap po nila sa akin ay Block 53, Lot 20. So ngayon, nandito na ho tayo sa Block 53 agad. <laughs> So ito po ay Block 53 na. No? Tapos dito sa kabila ay Block 54. So kabilaan yung bahay ah. So kung itong block ay 53, sa kabila din po niyan ay 53. Ganun ba? Ang orientation ng mga bahay dito, yung isang block, so kabilaan po yun, dalawa, bali dalawa. Pero isang block lang sila. So ngayon, ito na po yung Block 53. Hahanapin natin yung lot 20. So shout out kay Ma'am Errol Punsalan. So ilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo maayos yung view nung possible na maging lugar ho ninyo kapag ka na-relocate na ho kayo dito sa pabahay, dito sa Naic Cavite, dito sa may Savannah Homes. So yan, Block 53 na. Ito yung lugar. Yung possible na maging lugar ho ninyo. Ang problem lang dito sa may Savannah, parang gagawin yung isang bahay na ganito pero yung katabi hindi. So siguro yung mga priority lang na i-relocate na dito, yun yung inuuna nilang gawin katulad nito. So katulad dun sa kabila, wait lang ito, lot 5, gawa na. Pero dun sa kabila hindi pa. Pero sa katapat ng lot 5 sa block 54, lot 6 gawa na, tsaka yung lot 4, pero yung kabilang lot ay hindi pa. So ngayon, hahanapin naman natin yung lot 20 ni Ma'am Errol Fonsalan. Punta tayo dito. So basta ito, block 53 na po ito. Ngayon, hahanapin natin kung gawa na po ba yung possible na maging bahay po ninyo. So dito minsan yung dalawang bloke, katulad to, isang lot ito at kung minsan merong ganito, yung pathwalk na yan dito, papunta doon sa kabilang bahay ay yung kabila, ginagawa din na lang din nila na katulad din ng block nito sa kabila na to. Meron namang iba na yung isang block na to, isang block yung bahay na yan, yung susunod na ganito, pagka may ganito, ay ibang block na ho. So yun yung aalamin natin, okay? So yun, bali ito yung 53 at sana itong sumunod, block 53 pa rin para ma-determine natin kung nandito ba o yun.
Nakita na natin yung lot 21, oh. Gawa na yung lot 21, 100%. Ito po yung block 21. Yung kabila nito, ayun po yung lot 20. So bali, iikot tayo dun sa kabila. <laughs> Kasi ito sa kabila ay lot 23, block 53, pero yung kabila na yun, saka yung sa dulo na ay hindi pa ginagawa. Okay, ngayon lilipat tayo dun sa kabila. So sa kabila nito kasi block 53 din yun. Sana Ma'am Errol Fonsalan, eh, gawa na rin yung bahay niyo katulad ng katapat ng lot 21. Kasi kabilaan yun yung orientation ng bahay dito, kabilaan. So yung parang pasigsag, pazay. So kung yung isang lot dito sa kabila, mapupunta naman doon sa kabila yung kabilang number. So parang 1, ang 2 sa kabila. Tapos ang 3 sa kabila, hindi ho sunod-sunod. So parang pazay yung orientation ng paglalagay nila ng block. So ito yung possible na maging bahay, maging lugar po ninyo. So marami pa rin ginagawa, ayun nga, kasi maulan talaga ngayon, rainy season na, kaya makikita nyo yung mga damuhan dito, eh talagang nagtataasan na. So maliban doon, sa possible na i-relocate na yung mga possible na mga beneficiary. So itong lugar na to ninyo, ma'am, ito pa rin ay Block 53. Sa likod na po ito nung kabila doon. So malamang nandoon po yung lot 20 kasi nakita natin doon sa dulo yung lot 21. So ito yung magiging lugar ho ninyo. So pasok na tayo, mukhang meron na hong na-relocate ho dito. At makikita rin ho natin na meron na rin mga bahay na mga ginawa na. So siguro sila na yung mga priority na ililipat ho dito sa pabahay dito sa may Savannah. So katulad nito, itong block 53 lot 10, gawa na, may kurtina na, siguro may tao na, nandiyan na. At makikita nyo dito sa kabila, wala pang ginagawa halos. Hindi lang natin alam kung anong block naman na ito. Okay, so ayan. Ay, 22. 22. Wait lang. 22, 23. So parang may <laughs> mali ata ako ah. Kasi, 22. So 23, pero gawa na yun sa kabila pero naka-open. No? Okay, so kung 22, 23 nga na doon. O, tama ito. Ito po yung, ay, 9, 18, 19, 20. Ito nga, Ma'am Errol Fonsalan. So, hindi pa rin ho nagagawa yung magiging possible ho na maging bahay ho ninyo. Makikita ninyo yung harap ng possible na maging bahay ho ninyo ay, ayan, madamo. At saka makikita nyo, yung first coating pa lang din yung pagkakapintura ng bahay. At in between ho kayo nung block, lot 22 at saka lot 18 na ayos na. So dito, katulad dito sa lot 18, mukhang nakalipat na ho yung mga beneficiary. At dahil napaayos na ho nila, so itong sa inyo, eh, wala pa hong nagagawa. No, maliban dun sa kanina, kung halos buo na naman talaga yung bahay, katulad paglagay ng bintana, pinto, tapos mag-additional ng pintura at saka maglagay nung parang divider, pinakakwarto. So ayun, makikita nyo dito sa kabila. Ito yung magiging lugar ninyo. Pinaka parang malapit na kayo sa dulo kasi dito sa lugar na to, eh, parang vacant lot na yan. Kaya merong mga nagtatanim na, oh. Kung sino yung mga nauna na gustong mag-garden-garden, ayun. <laughs> Sila na yung nakakapagtanim po doon. So ayan, papasukin natin yung possible na maging bahay po ninyo. Kahit madamo, hindi ko po. Tabi-tabi. So ito yung lugar. Ito yung magiging bahay po ninyo kung sakasakali. Pero nagtataka ako kung ito ba kasi yung kabila ay gawa na. Doon kasi 20. So ayun, madamo. Kung 19, ulitin natin ito. Kung sakasakali ito po yung magiging bahay po ninyo. So wala pang naayos. So ayan, madamo pa. At doon sa kabila at dyan sa kabila ay maayos na. So ulitin ko, baka parang nag-ano ko, pero kasi tawag dito. Nandito tong bahay na to sa gitna ng lot 22 ito. Lot 22. May nakalagay na, may tao na rin to kasi may kurtina na. Pero dun sa kabila, kung lot 22 o kung lot 23 kayo. So ayun, <laughs> yung video natin sa request ninyo na kung pwedeng mapasyalan yung Block 53, Lot 20. So kinalulungkot ko, parang ito pa rin yung itsura niya. Wala pa hong nababago. Maliban sa Lot 22 at saka Lot 18. Okay, so assuming ako, dahil gawa na dun sa kabila, pero nakikita ko dun sa kabila ang bahay nito, dito sa loob, eh parang hindi gawa yung bahay, baka nagkakamali ako. Babalikan ko nga. <laughs> So punta tayo dun. Kasi ito 18, tapos 22, dapat 18, 19. Oo nga.
So tama yun, 19, 20. So kung nandoon 19, magsisigsag yun. Kaya makikita ho natin dun yun. So ito yung lugar ho ninyo at papunta dito, turo ko na rin sa inyo yung papunta dito sa magiging lugar ninyo, no? So halimbawa mapupunta po kayo dito, papakita ko lang tong lugar na itong kakulay ng bahay niyo, ang tawag naman dito ay Christoph Height. So itong highway na yan. Galing kayo doon, dire-diretso lang kayo dito. Pagdating sa dulo, parang dead end na to. Makikita niyo itong mga bahay na to eh. So kakaliwa lang kayo. Kaliwa kayo dito. At gandang hapon po. <laughs> Sunod nitong bahay na to, ito na yung magiging bahay ninyo. After pagkaliwa ninyo, no, itong siguro lot, block 20, 52 ito. Tapos ito na yung magiging lugar ho ninyo. Itong kanto nanto sa kanan. Nandito po yung maging possible ng bahay ho ninyo. So i-double check ko lang kung yung nakita ko nga in between doon ng lot 18 at saka 22, yun po yung bahay ninyo. Kasi nung tiningnan ko nung una, galing tayo dun sa may ano, gawa na yung harap, pero nung makita ko dun sa kabila, bakit hindi pa gawa? Kaya yun yung parang <laughs> pagkaalinglangan ko. Okay, so ito yung Savannah. Katapat siya ng Christoph Heights. So babalikan lang natin dito sa may kabila ng 53 para is sure kung yun ba yung possible ho na maging bahay po ninyo. So ayan, block 53 pa rin po ito. So, ayun doon sa may, yung may parang gate na pula, ayun yung lot 18. So 18, 17, tapos 19. Ah, okay. Oo. Tama. Wala pang ano sa inyo. Parehas kayo nung 19. Kabilaan kayo, wala pang naayos sa inyo. So ito pa rin, oh. Bare type pa rin siya kasi ayun lot 21 naman pala yun. So lot 21, lot 22 yung nandoon. Kaya pala kayo na in between ng 18 at saka 22. Kasi from 17 naging 18 tapos 19, ito kasi 17. Tapos yung gawa na doon, lot 18, yung may gate na na katabi ho ninyo, Iikot yan papunta dito sa kabila yung lot number, kaya ito 19, sa inyo naman po doon sa kabila yung 20. So ito po yung katapat ho ninyo. Medyo nag-alala kasi lot 21 pala yung gawa, yun ang iniisip ko. Ito pala yung magiging katapatan ninyo yung lot 19. Kasi 20 sa inyo. So ayan, oh. Punta natin doon. So parehas kayo ng lot 19. <laughs> Wala pang naayos. So ito yun naman ho yung magiging possible na maging bahay po ninyo. Ito po siya. Okay, so ayun. Okay, so yun yung request ho ninyo, Ma'am Errol Fonsalan. So, maraming maraming salamat po sa inyo <laughs> sa pagsuporta ho ninyo sa ating YouTube channel. Siyempre sa pagsubaybay at sa panonood po ninyo sa mga videos na ina-upload ho natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. So yun ho yung pagbisita natin sa possible na magiging bahay po ninyo. So bare pa lang po siya. So wala pang ginagawa maliban po yung complete structure, yung parang kumbaga eh, skeletal type pa lang. So nakapintura na pero hindi pa ganun kaayos, kapinis na katulad nitong sa kabila. Diba? So ito finished product na. No? May pinto, may bintana na at ganyan na yung pintura. So pagka inayos din nyo sa inyo, ganyan na yung magiging itsura ng bahay ho ninyo. Okay? So salamat po.